Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ito na ang araw ng kasal ni Lynette at ni Carlos. Pinuntahan ni Annalyn ang kanyang nanay para batiin. Si Lynette naman ay patuloy na naguguluhan dahil naalala niya ang mga sinabi ni Robert sa kanya. Sa kabilang banda, ini-entertain naman ni Annalyn ang mga bisita. Masaya si Annalyn habang ini-entertain niya ang kanyang mga kaibigan at nakita niya naman ang kanyang kaibigang doktor na si Luke. At lalong naging masaya si Annalyn na makita niya ang kanyang tiyahin si Giselle at ang kanyang lolo Joselito. At nang dumating na si Carlos, ipinakilala niya ang kanyang lolo Joselito kay Carlos. Sa kabilang banda, naghihintay si Robert sa tagpo ang sinabi niya kay Lynette na hihintayin niya ito na dumating. Nang biglang tumunog ang telepono ni Robert, nasa kabilang linya nito ang kanyang kaibigang si Ray. Sa lugar kung saan gaganapin ang kasalan ni Carlos at Lynette, kinakabahan na si Carlos dahil wala pa rin si Lynette. At napansin ito ng kanyang mga kaibigan at ni Michael, kaya nilapitan nila si Carlos. Hindi na ikaila ni Carlos ang kanyang kaba kahit pangalawang beses na siyang ikinasal. At sinabi rin niya sa mga ito na paalis na si Lynette sa hotel. At nang makalapit na si Annalyn sa kanila, tinanong ni Carlos kung nakausap na nito ang nanay niya. At sinabi naman ni Annalyn na baka papunta na yon, dahil nakaayos na yon ang iniwanan niya. At si Michael naman ay nagsabi na baka nag-back out si Lynette, dahil ginawa ito ni Lynette kay Michael noon. At sigurado namang sumagot si Carlos na hindi gagawin ni Lynette yon kay Carlos. Dahil sa narinig ni Annalyn, siya ay nagpaalam para tawagan ang kanyang nanay Lynette. Ang lahat ay nababahala na dahil ang tagal dumating ni Lynette. Pati ang kaibigan niyang si Josa, kaya halos lahat sila ay kinokontak si Lynette. Kung maya-maya ay dumating na ang sasakyan ni Lynette at masaya na ang lahat. At nagsimula nang pumasok sa venue ang mga bisita. Sa kabilang banda, si Robert ay patuloy na naghihintay sa venue na kung saan sinabi niya na magkikita sila ni Lynette. Nang biglang may lumapit na babae kay RJ at may inabot na sulat, ito raw ay galing kay Lynette. Nang buksan ito ni Robert, nakita niya ang mga sinabi ni Lynette para sa kanya. Humingi ng tawad si Lynette dahil hindi siya makakarating. Pinili ni Lynette si Carlos dahil ayaw niyang saktan ito. Inamin naman ni Lynette na may bahagi pa si Robert sa kanyang puso. Pero hindi sapat ang pagmamahal na yon para sumama siya kay Robert dahil noong mga panahon wala si Robert at nangungulila si Lynette sa pagmamahal ito.
Iniligtas siya ni Carlos sa pagkakakulong sa sitwasyon at ipinaramdam din ni Carlos ang pagmamahal niya kay Lynette. At sa mga panahong iyon, natutunan din niyang mahalin si Carlos. Hindi niya ito kayang iwan at hindi niya ito kayang saktan. Dahil buo ang loob ni Lynette kahit hindi pa buo ang kanyang puso, na kay Carlos niya ibibigay ang kanyang puso at susuklian niya ang pagmamahal nito sa kanya. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Lynette, ganun din ba ang magiging desisyon mo? Kung ano man ang magiging desisyon natin, tayo ay humiling sa Panginoon na patuloy niya tayong gabayan. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!